Magandang gabi. Andito naman kami, naglalakad, oh.
Nagnakaw kami ng malunggay.
Isang malunggay.
Malunggay.
Anong oras na ba? Mga 9:30 na ba? 9:30 ng gabi dito. Nagnakaw pa kami ng malunggay <laughs> sa daan, o, di ba? Pinakuha kami ng madam namin. Kasi gawin daw ng juice para kay mama. Para sa lahat, hindi lang para sa isa. <laughs> Bawas cholesterol.
Inom ni buwas ba?
Ha?
Inom na po tiga.
Damuon ko gani.
Damo aga.
Di ba?
Mahimo ka subong?
Hindi ah. Buwas
Buwas na. Kaya nakahimo ka na sa ano nila mo damo.
Di ba may bilin pa to sa ref?
May gamay to?
Mga alas 10 na eh. Pahimuon na pa.
Pahimuon na ka na. Gamay-gamay to.
Ate, mayo man gani na para makainuman ko bago before magtulog, o di ba?
Ano lang gyapon sa sugar ba? Bulong gyapon sa sugar, di ba?
Di ba? Ganda ng ilaw. Tan taratan tan. <laughs> Ang malunggay niya. Ako magtanom ga, kay hindi ka mabuhian ka. Ano?
Kumabuhi sa tanom. Atong gitanom ko gani sa balay nga base niya, wala nabuhi. Pag-uli ko, nagtanom ako amo, wala nabuhi.
Alaikum salam. I'm fine.
Filipino, Pakistani, very good friend.
Very good friend, hi!
Hi, hi, how are you, Filipino?
I'm fine, Pakistani.
<laughs> Pilipino, Pakistani. <laughs> Ang mga gago. Ang sarap ng hangin. Walang init, parang uulan. Grabe. Hawak mabuti ang malunggay. <laughs> Parang hindi mawala. Parang Christmas tree. May pangtanim na kami. Bukas. Di ba may gulong dito sa likod?
Ay, basi patyon ni Pradip.
Ay, hindi. Akiga na siya ni Madam Kaula.
Labot na.
Dugago.
Patay niya mga
Ano, daga kay umang, ano, ang salakyan.
Ay,
Kung alam mo lang. Ay.
Pila na ka oras na? Sino sa ako may i-upload ko sa ano?
Chi.
Ha? Upload ko sa YouTube.
Banat.
May ebidensya, no?
No, abi nyo, doon lang sa Pilipinas malunggay. Kala niyo sa Pilipinas na ako ng malunggay? Dito rin sa Oman.
Dito, pwede kang magnakaw kasi nakapublic. <laughs> Diyan sa Pilipinas, may bahay-bahay. Dito sa park, nakapublic. Walang problema magkuha kayo dito.
Tapos pag nagnakaw ko dito sa Pilipinas ng ano, galitan ka pag may-ari. Dito wala. Kasi public kasi.
Dito wala. Nasa public kasi ito. Nasa park. Kaya walang problema. Kaya nakaw na lang siya.
Pakita mo yung lugar natin. Yan, lugar namin dito sa
Dito ang lugar namin, oh. Yan.
Namin ha.
Diyan ang lugar namin.
Hindi na siguro mas
Dito lang sa, ano, sa Al Madinat Qaboos.
Sultan Qaboos.
Sultan Qaboos.
Ano siya mga origin. Grabe na nga.
Arete. Hapo kami.
Hindi nakakatakot dito guys, pag naglalakad ka sa gabi.
Hindi nakakatakot dito.
Kahit ikaw lang mag-isa.
Kahit ikaw lang mag-isa, hindi ka matakot.